Saan punta mo, par?
Oh, sa Sa Blue City.
Saan punta mo? Okay. Ikaw, par, saan punta mo?
Kahit saan lang.
Ayan, si Ralph. Ayan, kasama namin.
Hello, hello.
All goods.
Goods.
Ah. Tara na ba?
Gala na, gala na. Gala na naman.
Gagala kami pero wala kaming pera.
Hindi totoo yan.
Gala lang ha. Kala Kami, ano?
Bola lang yan.
Hindi lahat ng gumagala may pera, no par?
Oo.
Paano masabi?
Tamang ano lang yan, tamang gala lang.
<laughs> Yeah, boy.
Rafi! Oh. Ayos ka lang dyan.
Putang ina
Na, nagdarasal ka na naman.
Hindi kita matutulungan. Solohin mo yan.
Yo! Ano? Nangyari sa'yo?
Wala. Yung nakikita, yun ang huli ngayon. Yung
Ikaw, magdarasal ka rin?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Okay. Dito na po. Tara na kayo.
Yari pala kayo. Pag sumakit ang tiyan ko, iwan ko kayo. Ako lang may susi. Yari kayo ha.
Mamamasyal kami. All goods. Manchichicks. <laughs> Cut yun, cut yun.
Nakatalo na sa'yo si ano eh. Wilma eh.
Ah.
Si my dear. Si my love. Si mama love. Hindi ko pala na ano yung sapatos ko.
Oh, tara na. Oh, di ba? Medyo malamig.
Sama sa boys.
For the girls and boys.
Paano masabi?
Ah. May kasama kasi kami bago. Si Ralph. Pero itatransfer siya sa countryside.
Okay.
Two years na siya dito sa Poland.
Sana all.
Na, mahal yan.
Ay, sasamahan natin, Rafi.
Sa sentrum tayo.
Ha?
Sentrum tayo.
Yun oh.
Teka lang, teka lang.
All goods.
Ah.
Kulang pa tayo ng dalawa.
Wala si ano, si Kyrie at saka si Rod eh. Sa bagay si Rod may pasok eh, no?
Time na kayo ng twelve.
Ay, sabihin ko. Sige, mag... Lakad lang.
Sabi mo, under time na kayo ng twelve o'clock.
<laughs> Tapos tara na. Lakay. Skater.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Buti na lang, di ko na...
Amoy! Hindi mo naapakan, no?
Saan?
Oh my God!
Ah. Ah, ilang, ilang, dalawang tray? Tatlo?
Baka may luslos sa kabila. Baka puro itlog yun. Ang ganda ng ano, oh. Suwabe, no?
Pangit na mga mga makina dito.
Oh, parang hindi nag-change oil.
Hindi talaga, makikita mo yan yung mga sasakyan, sobrang itim na nung ano nila.
<laughs> Yeah, boy.
Tapos bara-bara pa magmaneho.
Diesel pa. Maingay.
Oh, karamihan ng sasakyan dito, diesel.
Kaysa mag ano,
Sino yan?
Ha?
Sino yan?
Si Rafi.
Gunggong!
Ayun. Si Ryan. And si Ralph. And Sem. Puro kami ano, R. Tatlong R. R R J.
Paano masabi?
Apat na R kayo eh.
Alam mo yung Indiano namin kasama? Di ba wala na? Yung, yung maliit. Diyan na siya nagtatrabaho.
Sa Novo?
Si Uh, yung pumunta dyan sa inyo noon.
Novo?
Oo.
Malakas ang putok.
Oo.
Diyan na siya ngayon. Nagkita kami nung ano, pumasok kong panggabi. Sa lubong kami.
Ah.
Sabi niya, nasa Novotel na ako.
Anong trabaho niya doon, Lakay?
Diyan, waiter din daw.
Ayun, one two seven. Pwede natin sakyan. Tara, one two seven. Let's go sa go.
Okay.
Let's go, let's go. Please, please.
Oh my
Nang
Ng ano,
mabibili.
Kung kasya sa ano, yung budget.
Kaya sa budget, no?
Oh.
Hindi totoo yan.
Nagtitipid din kasi tayo, no?
Bola lang yan.
Malapit nang mabuo yung ano eh. O malapit ko nang mabuo yung eroplano.
<laughs>
Kaya nga eh.
Para mamasyal na tayo.
May ano kasi sa ko.
Sana all.
T R C namin eh.
I-update ko.
Para mamasyal na tayo, no, Lakay?
Okay. Tat na ako eh.
Oh, malapit na, no? Kaya tayo. Ano? Round trip na tayo sa ano? Sa ibang part ng Europe.
Huwag mong subukan.
July.
Masisira ang buhay mo.
Ikaw, Rafi.
Yan po. Ha?
Saan ang biyahe natin?
Paano masabi?
Ayan, one five eight. Ah, one five eight. Ito, konti ang ano. Konti ang sakay.
Yung sa likod, oh.
Tapos, tayo. Ganda pala ng clock tower dito, no? <laughs> Halos araw-araw naman nakikita yan eh.
Nadaanan eh.
<laughs> Sawa na, no? Par.
Oh, tayo sila ng mga clock tower.
Sa, sa umpisa lang maganda, no?
Hindi, maganda naman.
Oo, na sa totoo lang, na-appreciate ko pa rin yun kahit matagal na ako dito.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Yung tipong magmumuni-muni ka habang nasa loob ka ng tram.
Pero hindi ba kayo bumalik dyan?
Isang beses pa lang ako naka, nakapasok doon sa loob.
Oh.
Sa taas. thirty-five zloty entrance.
Try natin.
Doon sana sa ano?
Ano yan? Pinakatuktok yan?
Hindi, sa may view deck niya lang.
Ah, wala doon sa pinaka-orasan?
Wala na.
Nung ano, nung huling gabi ko na pauwi, alas lasing, may tatlong, dalawang Pinay, isang lalaki.
Hmm.
Ewan ko, taga-probinsya siguro. Nagpipicture sila dyan, no? Sabi ko, sabi na sa akin, ay, kabayan na sabi ko, kabayan.
Baka namasyal.
Pero pabadala ko na ako bukas. Pipicture sila, siguro taga-probinsya sila.
Andito na kami sa Altrum. Ah, ito. Marami dyan. Selfie muna daw sila kay. Magsiselfie muna siya. Ano la kay?
Selfie muna tayo.
Paano masabi?
Ikaw par, hindi ka magsiselfie?
Hindi.
Ha? Ikaw par, hindi ka magsiselfie?
Doon sa Blue City.
Ah, sa Blue City.
Huwag mong subukan.
Pero dito muna tayo.
Masisira ang buhay mo.
Ayun na, airport na yan dyan. Pero dito na tayo.
Ano
Tambay na tayo. Altrum, Alt, Altrum, Atrium.
Three. Madami tao dito.
Puro mall na naman. Lagi na lang kami sa mall.
Tama kayo, tama kayo.
Mall Mulagat.
Ako na mali.
Ayan, magsiselfie muna sila eh.
Ha?
Si-selfie muna sila, selfie.
Dami na ano.
Maliit eh.
Pero feeling ko parang walang tao dito eh.
Meron yan. Re. Entrance.
Tingnan natin pagpasok natin. Ayun, doon.
Lakay mukhang mas malaki yun. Sabagay, tatawid din naman tayo eh. Pasukin natin ang loob. Okay. Nasaan na si Rafi? Parang ang tahimik ng mall na to, ano? Ano, Ral? Ano, Ray?
Tahimik, walang
Tahimik, no?
Paano masabi?
Mall na naman? Ikutin na natin, nandito na tayo eh.
Ang ganda dyan, oh.
Mamaya na yung Carrefour.
Market. Okay tayo dun, no?
Explore, experience muna natin.
Ayun ang sign na yun.
Pambata yun eh.
Cellphone ko, iwasan mo ang tukso.
<laughs> Be Happy Museum. Maliit lang to.
Paano masabi?
Kaya wala gaano tao.
Maliit lang. Maganda pa rin yung mga mall sa Pilipinas, no, Ray? Selfie.
Michael Jackson.
Wow.
Wow. Nasaya ko dyan, picturean mo ako na pa.
Wow.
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 Ang galing ng palaruan ng mga bata. Wow. Wow. Ah, Be Happy Museo.
Ito, baka makita kay John Pep.
Matamlay yung mall, no?
Oo, matamlay. Ano dito?
Maliit lang, no?
Parang ano lang, maganda sa kabila.
Matamlay yung mall, no?
Matamlay. Parang ano to?
Matamlay, no?
Robinson Supermarket.
Paano masabi?
Pure gold.
Matamlay nga.
<laughs>
Matamlay yung mall, pero
Matamlay, no, par?
pero may nabubuhay.
<laughs> Tara na. Sa Blue. Tara, sa Blue City na tayo. Pinuntahan kasi namin to. Kaso, ang late lang niya. Kaya doon na kami sa kabila, sa Blue City. All goods. Underground, tapos Blue City na. Mukhang malaki-laki to, ano, par?
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Malaking media eh. Nakakahilo, no?
Hello yan, hello.
Blue City.
May banda.
Puta.
May nagko-concert ah. Tara, tara na, tara na, tara na.
May concert ba? May concert.
May nagko-concert eh. Oh. May coins kayo? May coins. Wala, eh, wala akong coins.
May talent yun ah.
Ha?
May talent.
Magaling nga yun eh.
Pero magandang talent dito.
Yan ang hindi mananakaw.
Sana all.
Sana. Ah, mukhang marami-rami to ah. Left side, left side. Ah, kaya pala malaki yung Carrefour dito. Ibig sabihin, parang mas ma mas nauna tong mall na to, yung maliit.
Matanda na yung mall na.
Naambon!
Nambon na eh.
Sana sa eh. Uy, wag ka sa bike lane.
Bagong tuklas na naman to.
Ah, ba?
Bagong gastos na naman.
Gagong gago lahat no, gagong gastos.
Uking nana, ohayo, kinayo.
<laughs>
Tipid-tipid lang.
Tipid-tipid lang ba lakay?
Hindi totoo yan.
Tingin-tingin lang.
Bola lang yan.
Ano par? Gastos?
Gastos yan.
Ah, gastos ba?
<laughs>
Ikaw, gagastos ka?
Hindi.
Hindi.
Paano masabi?
Titingin lang din.
Mm.
Ah. Ano? Dito na sa loob. May New Yorker oh. Ano, pasok na? Agad? Pasok na agad?
Mag-selfie-selfie muna ako.
Ah, selfie-selfie ka muna. Ah, sige, selfie-selfie. Gastos na naman to, mga all goods.
Tira mo ako na kay.
<laughs> Kahit walang pera, sige, bibili tayo. <laughs> Punta natin si Ryan. Punta natin si Ryan. Ayan na. Saan si Ryan? Ano, Ray? Kamusta ka na, Ray?
Dobra, jest pół sztywna, pół miła, pół niemiła.
Sir, bili na po kayo, sir. Mura lang, sir. Halagang forty-nine lang po. Ah, sir. Ganda yan, sir.
Trabaho na tayo.
Bili na sir, bili na sir.
Ang trabaho.
<laughs> Ganap lang po ako. Nasa loob sila ng curry. Ayan o, curry outlet. Ah. Hindi na ako sumama sa loob. Dito na ako sa labas. Anyway, share ko lang, no. Dito sa Poland kasi, marami rin ditong iba't ibang klaseng mall, iba't ibang klaseng design, iba't ibang klaseng outlet.
Paano masabi?
Sa ibang, sa ibang mall, wala yung ibang outlet dito at sa ibang mall meron. Sa ibang outlet, mga ganon. Paiba-iba. Kaya, so, i-search nyo na lang kung ano yung brand na hanapin nyo or kung anong mga outlet. Marami naman dito sa Poland. Marami sa iba't ibang part ng Europe. Siyempre, merong iba, wala. Merong iba, meron. Ganon. Iba-iba. Ano, par? May nabili ka? Ba, may nabili siya. Oh, pang trabaho yan. Bumili si Ryan pang trabaho.
Oh, sine, pag masipag ka lang,
Ayan, ah.
Kabili ka na.
oh, pantrabaho ko yun.
Ah, pantrabaho niya.
Magkano?
Ano lang, fifty lang, oh.
Oh, fifty lang. Sale lang ang H and M ngayon eh.
Nakasil siya.
Naka-sale.
Ito siyang one forty-seven.
Meron na.
Trabaho.
Andun sa M sa ano?
Saan? Sige ma.
Sa Eco, doon na tayo sa T K Maxx.
O dun sa ano, anong tawag?
Ayan. All goods yung nabili mo, Ray?
Oo, oh, good, mura.
All goods, mura.
Hi.
Ah. Hindi ka pinansin, ha?
Wala. Ayaw sa pangit.
Ah, ayan sa pangit. Na kami sa T K Maxx.
All good.
All goods?
Ano, bango?
Hmm.
Bango ng ano ah.
Hmm, bango ng babae.
Hindi, pampabango sa...
Ayun yung half price. Oo, kasunod niyan lang.
O, dyan tayo, dyan tayo, dyan tayo, dyan tayo, dyan.
Ay, pag ganun tayo. Ah. Para ma-experience namin. Umiikot yan, no? Sushi. Hmm. Para kami lang nasa Japan. <laughs> Ah. Diba?
Tikman nga natin to.
Iba't ibang klaseng sushi.
Thank you.
Thank you.
All goods lang, all goods. Order na.
Wala, ito lang. Chopstick. Walang matcha-chopstick.
Chopstick lang?
Oo. O, yan na, yan na, yan na.
Hindi, yun sa, yan yung sa amin yata eh.
Sa inyo yan?
Oo.
Wow.
Eh, ito may sushi na eh.
Amin, ano? Ramen?
Ramen?
All good.
In-order ko yung kay Naruto. Ah, <laughs> namimiss ko na kasi si <laughs> Naruto, Shippuden. Ah, all goods. Ito ang in-order ko. Yung Naruto. Ah, diba? Ramen. All goods.
Tapos ito, kay Brown Lady. Tara, mga kashipo din. Ching, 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 ching. Naruto to. Kain tayo, mga all goods. Ito yung ano, tatak ni Naruto. Nakita mo yan? Oh, mga all goods. Yan. Tara, kain tayo. Woo! Okay na.
Tao?
Ayan na po.
Ah, mga busog na kami. Busog?
Sugbo, sugbo.
Ikaw, par, busog?
So, oh, may baon pa, oh, may baon pa, oh.
Isa, busog? Oh, may baon pa. Ayan, si Rafi, oh.
May baon pa din, no?
Oh, may take out.
Sila mo, hamburger.
Take out. Hamburger. <laughs> Hamburger.
Ham, hamburger.
Si Rafi. Jordan.
Sana all.
Kami wala. Hamburger.
Ano sa C C T V?
Uwian na kami. Ayan, salamat sa bago namin kasama. Kaso mga ilang araw na lang, aalis na naman.
Iba na naman po.
Iba na naman ang magiging kasama namin.
Oh, umiko lang tayo eh.
Oo nga, mas malapit nga. Oo, hindi na tayo tatawid.
Paano masabi?
Di ba? Dito na tayo mismo.
Ang galing.
Ang galing.
Wala na, paalis na yan. Ano na tayo, one one seven na. Wala na yan, par. Sarado na.
one one seven tara, one one seven. Bilis, andar na. Tayo.
Dito ako! Uy, pangano dyan? Mapapatayo ka dyan.
Wala pala dito.
O, di ba?
Bye guys. See you at the lot.
Sana all.
Tara.